Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, vlog po natin ngayon, pag-uusapan naman po natin ng mga signs na sobrang tanga ka na sa lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs ka-inspired na sobrang tanga ka na sa lalaki, sobra ka na kung gumastos sa lalaki. Yan ang unang senyales ka-inspired na ikaw ay sobrang tanga na sa pag-ibig. Ah, talaga namang sa isang relasyon, sa isang lalaki. Ka-inspired, mahal ko naman eh. Boyfriend ko naman, partner ko naman. Anong masama doon, ang mali doon? Ka-inspired, nauunawaan ko, naiintindihan ko. Wala naman talagang mali sa pagtulong. Walang mali sa pagbibigay. At higit sa lahat, walang mali sa pagmamahal o umibig. Pero lahat ng sobra sa mundong ito ay hindi makakatulong sa bawat isa sa atin. At yung lalaki na yan ay ni-spoiled mo. Diba? Hindi mo siya tinutulungan, hindi mo siya, hindi mo talaga siya tinutulungan. Tinuturuan mo siya na maging ano, maging tamad at palaasa. Dahil dan, tinuturuan mo siyang hindi maging tunay na lalaki. Gusto mo ba na yan lang ang mahalin niya sa'yo? Gusto mo ba na yan lang ang pahalagahan niya sa'yo? Paano pag wala ka ng pera? Inspired, di ba? <clears throat> Pag tumulong ka, di ka dapat maghintay ng kapalit? Oo nga. Pero ikaw na lang palagi nagbibigay at sobra-sobra na. Tapos pansinin mo, pag di mo napagbigyan, nagtatampo, nagagalit, hindi nga makatulong sa'yo eh. Hindi nga nag-e-effort masyado sa'yo. Yung iba sa inyo, alam na nga pineperahan niya eh. Alam mo na nga pineperahan ka niya. Pera lang ang habol sa'yo. Nagpapakatanga ka pa rin, nandiyan ka pa rin. Ang ano ba akala mo? Yan lang ang lalaki sa mundo? At ano ang akala mo sa sarili mo? Di mo kayang humanap ng iba ba na mas better sa kanya? Wala ka bang bilib sa sarili mo? Ang baba ng tingin mo sa sarili mo. Magising ka sa katotohanan ka-inspired. At ang pera, hindi pinupulot yan. Pinaghihirapan yan. So, binibigay mo lang sa kanya. Sa isang lalaki na hindi naman nagpapakita ng pagmamahal sa'yo, o ng effort sa'yo, o para bang malabo ang future mo sa kanya. Walang masamang magmahal. Walang masamang umibig. Huwag ka namang masyadong magpakatanga. Gamitin mo ang utak mo. Ka-inspired sa isang mga signs na sobrang tanga ka na sa isang lalaki. At ang pangalawang signs mga inspired na sobrang tanga ka na sa isang lalaki, pag panay habol mo pa sa isang tao na hindi ka na mahal. Diba? Yan ang pangalawa. Hindi ka na nga mahal eh. Kahit na anong technique, sinunod mo na kami, sinunod mo na ako sa mga advice ko, sa mga sikreto, mga paraan, mga tips, sinunod mo na lahat. Pero di talaga bumalik sa'yo. Di ka talaga pinaglaban, di, hindi ka minahal. Tapos ikaw, di ka pa rin titigil. Alam mo, alam nyo mga ka-inspired, Uh, may mga tao talaga na hindi marunong magpahalaga. May mga tao na sobrang tigas ng puso, sintigas ng bakal, sintigas ng asero, sintigas ng bato, pusong bato. Diba? Huwag kayong mag-alala. Dahil makakahanap rin sila ng katapat. At makakahanap ka rin ng deserve mo. Maraming lalaki sa mundo. Kaya inspired, huwag kang maghabol sa isang tao na hindi nakikita ang halaga mo. Doon ka sa tao na nakikita ang halaga mo. Huwag kang magsayang ng oras. Mahalaga ang oras. At isa lang ang buhay mo. Tapos maikli pa ang buhay ng tao. Tapos hindi ka pa sigurado kung ano mangyayari sa'yo bukas. Hindi mo alam kung gaano kahaba lang ang buhay ng tao. Magpapakatanga ka pa dyan sa isang lalaki na hindi ka na nga pinapansin, hindi ka na nga inire-replyan, hindi ka na mini-message, binabastos ka, magkukontak lang pag may kailangan sa'yo, pinagtatabuyan ka, pinababayaan ka, tinitiis ka. <coughs> Hindi mo maramdaman na may halaga ka sa kanya. Hindi mo makita na mahal ka niya. Ano bang klaseng pagpapakatanga yan ka-inspired? Ganyan ba kababa talaga ang tingin mo sa sarili mo? Ganyan ka ba talaga kababa ang value mo? Para maghabol ka sa isang lalaki na hindi ka naman mahal na talaga? Eh, ka-inspired, mahal ako niyan dati. Ka-inspired, <clears throat> siya lagi nag-e-effort sa akin dati. Siya lagi naghahabol sa akin dati. Lagi yung malambing sa akin, kinikilig ako lagi yan sa kanya. Mabait naman yan sa akin eh. Nilandi lang ng iba. Eh, ka-inspired, nagkamali lang ako. Ano man ang dahilan, ano man ang nangyari, kung wala na talaga siyang pagmamahal sa'yo, huwag mo nang ipilit pa. Huwag ka na maghabol pa. Dahil mas lalo mo lang pinapababa ang tingin niya sa'yo. At mas lalo mo lang pinapababa ang halaga mo sa sarili mo. Talaga bang wala ka ng respeto sa sarili mo? Yan na nga lang ang kayamanan natin eh. Yung respeto mo sa sarili mo, yung katawan mo, yung kalusugan mo, yung buhay mo, isasakripisyo mo pa para lang sa katangahan mo na yan? Isa kang dakilang tanga talaga? Gumising ka sa katotohanan, ka-inspired. Nandiyan ang pamilya mo, mahalin mo sila, mag-focus ka sa kanila. Mga kaibigan mo, mga pangarap mo, mag-focus ka doon. Huwag puro lalaki. Ang sarap kasi magmahal, no? Eh, ka-inspired, mahal ko talaga eh. Ka-inspired, di ko kayang mawala siya. Hindi ko talaga kaya, ka-inspired. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay ko kapag ka siya ay nawala sa akin. Ang gawin mo, lumapit ka sa Panginoong Diyos. Puro ka kasi pag-ibig, puro ka lalaki.
Pati ang Panginoon, kinakalimutan mo na. Sarili mo nga, kinalimutan mo na eh. Di ba, ka-inspired, pag nagmahal naman, ganun talaga. Lahat ibibigay mo. Handa ka magpakatanga. Magpapakatanga ka. Yan ang problema. Baluktot ang dahilan mo. Kaya hanggang ngayon, nag-ahabol ka pa rin. O sige, magsayang ka pa ng oras mo. Magsayang ka pa ng pagod mo, ng pera mo, hanggang sa ipahiya kayo sa lahat at pagmukha ka ng tanga at wala ka ng matirang respeto, dignidad at moral sa sarili mo. Tingnan natin, ka-inspired. Mas lalong hindi ka niyan babalikan. Mas lalong hindi ka niyan kaawaan. Mas lalong hindi ka niyan mamahalin kung maghahabol ka na maghahabol sa kanya. Talaga naman, sa isa mga signs na sobrang tanga ka na sa isang lalaki sa pag-ibig. Naghahabol ka pa rin sa kanya kahit hindi ka na niya mahal. Real talk lang, ka-inspired. At ang pangatlong senyales, ka-inspired, na sobrang tanga ka na sa isang lalaki, hindi mo siya kayang iwanan kahit sinasaktan ka pisikal. Sa isang mga senyales, ka-inspired. Sinasaktan ka pisikal, sinasampal ka, kinukurot, sinasabunutan, sinusuntok. Or baka hina, pinapalo ka pa ng kung ano-ano. <clears throat> O binabato ka. Or baka ikaw mismo yung hinahampas sa kung saan-saan. Dahil malaki siya at malakas. Ikaw maliit, babae, mahina. Pero okay lang sa'yo, no? Kahit puro pasa na yung katawan mo. Dumudugo na yung ilong mo, dumudugo na yung ulo mo, may masugat-sugat yung katawan mo, may pasa-pasa. Eh, ka-inspired, mahal ko eh. Tanga mo talaga. Ka-inspired. Ano? Yan ba ang tinuro sa'yo ng magulang mo? Nangarap ka ba nung bata ka na maging ganyan ka paglaki mo? Ganyan ba ang ganun, ganyan ba ang buhay ang gusto mong maging? Matauhan ka. Mulat mo ang mga mata mo. Alam ko maraming ganyan eh. Yung binubugbog, sinasaktan ng partner nila, boyfriend man o mister, kaya magpakatanga. Alam nyo, mas lalong sasaktan ka niyan. Bakit? Di, hindi magbabago yan. Bakit? Hindi titigil yan. Bakit? Palagi ka pa rin sasaktan yan. Bakit? Dahil hindi niya makikita ang tunay mong halaga. Kaya gagawin at gagawin niya pa rin yan sa'yo. Sasaktan ka pa rin niya physical. Sasaktan ka pa rin niya. Dahil hindi niya makikita ang tunay mong halaga. Kasi nagpapakatanga ka nga. Alam niya tanga ka eh. Eh, ka-inspired, paano ba magba- magbabago? Kapag sobra na, eh, dumistansya ka muna. Humingi ka muna ng space, or no contact ka muna, or lumayo ka muna.
Ha, upang makita niya ang halaga mo. Upang maisip niya ang mga pagkakamali niya sa'yo. Upang magsisi siya. Ka-inspired, pwede ba siyang magsisi? Marirealize niya kaya ang halaga ko? Maiisip niya kaya ang mga pagkakamali at pananakit niya sa akin pag lumayo ako? May posibilidad. Malaki ang posibilidad na maisip niya yun. Kaya hindi nakakapag-isip yan eh. Kaya hindi nakakaramdam ng pagsisisi yan eh. Kaya makapal ang mukha niya at matibay ang loob niyan eh, na manakit eh. Kasi, ano, nandiyan ka lang. Nandiyan ka lang kasi. Alam niyang mahal na mahal mo siya eh. Alam niya na handa ka magpakatanga, magtiis para sa kanya. Wala siyang pakialam sa mga dapat isipin. Wala siyang pakialam sa dapat maramdaman. Basta siya, oh, basta siya, nandyan siya. Gagawin niya kung gusto niyang kailan kanya gustong saktan. Talaga naman, napakatanga mo talaga, no? Kaya inspired. Pag ganyan, dumistansya ka muna. Lumayo ka muna, huwag ka muna magparamdam. O humiwalay, humiwalay ka muna. Hanggang sa magsisi siya. Maraming ganyan sa mundo eh. Sinasaktan pisikal yung babae. Kaya, kung gusto mo na matuto siya, kung gusto mo na magbago siya, kung gusto mo na makapag-isip-isip siya, kung gusto mo na hindi ka na niya saktan at may posibilidad na tunay ka niyang mahalin, turuan mo siya ng leksyon. Hayaan mo siyang mag-isip. Lumayo ka muna. Maawa ka sa sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo. Sa sa mga signs, sobrang tanga ka na sa lalaki kaya inspired. At ang pang-apat na signs mga inspired na sobrang tanga ka na sa lalaki is, nagpapatawad ka pa rin kahit paulit-ulit ka nang niloloko. Yan ang pang-apat kay inspired. Isipin mo ilang beses ka niyang niloko. Napakadaming beses ha. Yung maraming beses na, eh, kay inspired ka daw matuto magpatawad. Oo nga, matuto magpatawad. Kapag ka, sabi natin nagkamali isang beses, kahit sabihin minsan dalawang beses. Pero yung iba kasi, yung iba, ilang beses ka nang niloko. Mababa ng lima. Ilang beses mo nang nahuli. Hindi na mabilang sa iyong mga daliri. Ilang beses mo nang nahuling may iba, may babae. Nahuli pa nga sa akto eh. Nabasa mo pa nga yung text at chat eh. Nakausap mo pa nga sa call yung babae. Hindi lang yon, marami pa. Marami pang beses na alam mong niloko ka niya, pero nandiyan ka pa rin nagpapatawad. Oo, tama yan, magpatawad ka. Kailanman hindi yan magiging mali ang magpatawad. Tama yan, magpatawad ka. Pero, kailangan ba na pag nagpatawad ka, eh sabihin natin kayo ulit. Sabihin natin, ah, uh, pagbibigyan mo ulit siya, tuloy ang relasyon. Paano matututo yan? Pwede naman kayo magkabalikan kapag natuto na siya. Kapag nagsisi na. <coughs> Di ba?
Naiintindihan niyo ba ako, ka-inspired? Kapag sobra na, pag ilang beses ka nang niloko, kapag napakaraming beses ka nang niloko, magpatawad ka. Pero, turuan mo siya ng leksyon. Mag-no contact ka muna, dumistansya ka muna. Hindi yung nagpatawad ka tapos konting bola. Yan na naman. Kayo ulit, kayo ulit. Marupok ka, no? Ang tanga mo talaga. Tapos pag niloko ka na naman, ganun ulit. Wala ka talaga mong ano sa sarili mo, no? Kaya inspired, tanggap ko na tanga ako eh. Hmm, decision mo yan. Choice mo yan. Good luck sa'yo. Diba? Good luck sa'yo. Alam mo na nga ano, ganyan, tanggap mo pa, ah. Talaga tanggap mo pa, ah. Walang kwento yung talaga pinag-aralan mo, no? Walang kwento yung payo ng mga magulang mo sa'yo. Kaya inspired, mahalin mo naman yung sarili mo. Kapag paulit-ulit ka nang niloko, layo ka muna, distansya ka muna. Kapag paulit-ulit ka nang niloko, magpatawad ka, oo. Pero wag kang, wag mo agad malimutan yung ginagawa niya sa'yo. At alam kong mahirap kalimutan yon. Sabi nga nila, madaling magpatawad, mahirap makalimot. Turuan mo siya ng leksyon. Kailangan niya magsisi. Mag no contact rule ka kung kailangan. Kailangan habulin ka niya, magsisi siya, mag-effort siya, patunayan niya, hindi niya na ulitin pa. Ganun dapat, hindi yung konting sorry lang, konting bola lang, konting sabihin natin uh, dirty talks lang sa'yo, konting haplos lang sa'yo, konting kiliti lang sa'yo, andyan na naman. Magsasama na naman, kayo na naman, mag-on ulit. Wala man lang, di mo lang siya pinahirapan kahit konti. Sa sa mga signs, sobrang tanga ka na sa lalaki ka inspired. At ang malamang sinyals ka inspired na sobrang tanga ka na sa lalaki, pag nagtitiis ka na lang sa isang tao na hindi nakikita ang halaga mo. Yan ang pin- pinakahulit panlima ka inspired. Uh, alam mo na hindi niya nakikita ang halaga mo, pero nagtitiis ka pa rin, nandiyan ka pa rin, nagsusumiksi ka pa rin sa kanya. Ginagawa mo lahat para sa kanya. Pero ikaw, di mo makita na may halaga ka para sa kanya. Di ba? Maraming ganyan. Yung ikaw at ikaw na lang palagi ang nag-e-effort. Ikaw, ikaw na lang palagi ang nagmamahal. Ikaw na lang palagi ang naglalambing. Unang nagme-message. Unang nagsusorpresa. Unang nakakaalala. Unang gumagawa ng hakbang. Ikaw na lang palagi ang nag-e-effort para maging okay kayo. Kahit siya ang mali, ikaw pa rin nagsusorry. Hindi mo makita. Hindi mo maranasan. At hindi mo maramdaman na may halaga ka sa lalaki na yan. Kaya inspired. Huwag ganyan. Sabi ko nga pala, yung sinasabi sa inyo, doon ka. Doon ka sa mga tao na nakikita ang halaga mo. Kaya inspired, baka ngayon lang naman to. Oo nga, okay din yon. Kung ngayon lang, baka, baka may problema lang talaga. Pero yung iba kasi sa inyo, sobrang tagal na, taon na, yung iba dekada nga eh. Hindi mo pa rin naman naramdaman na mahal, may halaga ka, di ba? Paano ko nasabi? O bakit? May iba pa siyang chicks, di ba? May kabit pa nga, di ba? May babae pa nga, di ba? Magkano binibigay sa yung ano, sustento? Hmm.
Nirerespeto ka ba niya? Paano siya magsalita sa'yo? Paano siya makipag-usap sa'yo? Di ba nga, iba nga, sinasaktan pa pisikal? Pinagmamalaki ka ba niya? Proud ba siya sa'yo? O kinakahiya ka niya? O baka mas proud pa siya sa kabit niya? Hindi mo nakikita ang halaga mo. Hindi mo nararamdaman ang halaga mo. Pero nandiyan ka pa rin. Tinitiis mo. Yung tanga mo, ka-inspired pag ganyan. Matuto ka, mahalin mo ang sarili mo, at gawin mo palagi kung anong tama, ka-inspired. So mga ka-inspired po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, makausap ako, ay paki-message lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko. Ayun po yung F B ko, pakihanap na lang. Paki-chat ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!